Ay, di na eh.
Oh.
Maitabi na din eh.
Di na. Kay Atok.
Ay, di na sa akin na.
Ha?
Di na, tinatabi ko na. Dini, dini, dini.
Itatabi mo?
Oo. Eh, hindi ko rin naman makakangkin yan eh.
Ha?
Kung sa akin.
Eh, hindi, mama, papatimpla.
Ay, kung sa akin, eh, maiinom ko.
Atok, ipagtimpla mo.
Dini na. Dini.
Pagtimpla, eh, aring may, hindi, aring Milo muna, ano?
Ay, wag na. At wag na.
Aring Milo muna.
Ay, lahat na yan. Dini na.
Ha?
Tinatabi ko. Eh, kasi eh, hindi ko rin naman kasi makakain kung sa kanila din na.
Ha? Itatapon. Ito mo itong noodles to.
Ay, ina ko naman. Ay, yun na. Inanapili mo eh.
Ha?
Ay, ba't mababago pa?
Hindi, papatimpla natin kay Atok para makainom ka.
Ay, kahit walang asukal yan dito na. Ay, naku, darating pa. Hindi na.
Ha?
Ay, naku, nagdala ka pang isip. Ay, di hindi na magiging akin yan.
Hindi.
Hindi ko akalain na ang aking anak ay makakaligtas pa. Kung hindi mo gawa. Mabutit naligaw ka dito sa amin. Kahit ako'y lagi wala. Pasasalamat kita ang aking anak ay bumalik sa dati.
Dalawa, di ba?
Isang ligaw, isang nakatali.
Kaya po, maraming maraming salamat po kay Ate Divina. Sponsor po natin. Ito po tayo para kay Ate Marisa. Thank you so much po muli kay Ate Divina, no? Sponsor po natin ngayon para kay na Ate Marisa. Ang 10 taong nakakadena noon, ngayon malaya na at magaling na. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong.
Wala, doon na lang yung sa pagpasok mo, di ba sa terrace, ilagay mo na lang yan.
Kasama ko po dito si Mrs. Pamimili. Mamaya po uli, abang po uli. Kaya mga kababayan, andito na po tayo ngayon kay na Ate Marisa at bumili po tayo ng bigas. 2 sako po itong bigas. So, ayan, tsaka itong grocery. Yung pera meron pa po, no? Samahan niyo po kami.
Bababa ko na. Bababa. Naburot na ito. Naku, naburot na plastic.
So, hindi yan, yung isa.
Ito na yung
Yung nasa huling yan, tsaka ito.
Una ko na din eh.
Oh, sige na. Buhat to, abot tayo buhatin.
May aso.
Buhatin.
Ang aso niyo! Baka ako nakain!
Oh.
Magandang hapon.
Wala, kalulusok ko lang galing bundok eh.
Kuya Pang, pabuhat tong isa pa sa aking bigas.
Magandang hapon.
Pwede ka pa. Yung nasa sidecar na bigas. Yung nasa sidecar, tsaka yung karton. Yung nasa sidecar. Nasa sidecar, nasa sidecar. Ah. Tsaka yung karton. Kuha to yung karton. Toy, kuha to yung karton.
Oh, may biyaya na naman kami.
Ay, magpipiesta dito sa inyo. Kailangan marami kayong pasaing.
Oo nga. Dito na muna.
Mga kababayan, ito binili po natin. 2 sakong bigas. Oh, ayan. Tsaka isang karton na grocery.
Naalala ka ng
Kompleto.
Dalawang
Oh.
Uy, balikan mo yung ano.
kaano. Ayan. Salamat po sa nagpadala.
Ayan, oh. Oh, sinong naiisip mong nang magpapadala sa iyo nito, Kuya Pong, sa inyo?
Nalimutan ko na ata ah.
Si Kuya, si Ate Bina.
Si Kuya Bal Santos, si na
Oh.
Ah, dami.
Ate Dina.
Pasok ma, ano,
Sino pa baga?
Wala. Oh, ito, galing lang ito kay Ate Divina, yung pinaka main sponsor nyo.
Nalimutan ko na. Ayun.
Ah, si Ate Marisa.
Ayun.
Eh, tignan ko muna si Ate Marisa.
Pasok kayo.
Halika dito.
Napakataba.
Ate Marisa! Ano? Jumbo ka na!
Ayan.
<laughs> Ayan oh.
Ayan na yung nagbigay kay Ate Divina.
Jumbo na po si Ate Marisa, ah. Ah.
Ano po? Ito na pong itsura.
<laughs> Ang taba na.
Nagsasaing.
Nagsasaing ka?
Oh, nagluluto na.
Luto na.
Nag-ano na siya
Pabuksan mo itong bag.
Ang taba. Oh, buksan nyo ta, ah.
ng...
Nang maisa yata, ikaw magbukas.
Lagay mo doon sa ano, bangko. Buksan mo, bilis.
Ah, ikaw ang mag-ano, ikaw ang pinadala ni Ate Divina.
Ah, buksan. Ah, buksan mo doon. Ah, tingnan mo yung mga biyaya sa inyo, sa inyong pamilya.
Ayan, marami pong salamat Ate Divina.
Ay, ano niya?
Kami po'y ato.
Nakakaya ang bahay namin. Ako kanina, ay, naglagay ako ng sa bundok eh.
Yan, si nanay naglikay daw yan.
Para may panggata.
Bahala na.
Oh. Tingnan mo.
Ayan, ikaw na magbukas.
Wow, ang dami.
Ikaw ang...
Ha?
Oh, ilatag mo dyan sa ano mo.
Oh.
Ayan.
Oh, latag mo dyan sa bangko, latag mo dyan sa bangko para makita ng viewers.
Oh, yan.
Yan.
Oh, yan.
Yan.
Oh, ikaw na
Oh, yan, magtitindahan ka na ngayon.
Ikaw ang magtitindahan. Yan po, binigay sa amin.
Thank you so much po kay Ate Divina.
Thank you so much po na marami, Ate Divina. Hindi po na kami nakakalimutan. Ito po, oh. Alaga ko po naman ang aking asawa.
O, nasan yung iyong mga anak?
Ayan po, malaki na.
Nandiyan sa loob. Eh, si Nene, eh, ano? Si Nene, nasa simbahan.
Oh, simbahan.
Dami dilata.
Daming dilata yan, oh.
Hindi na nasayang ang hirap.
Oh, binata na kuya pong yung anak mo, oh.
Ayan, binata na.
Mukhang may nililigawan na to.
Yan.
Iba na ang boses eh, oh.
Ano na, yung...
Malagong na ang boses. Ate Divina, oh, binata na, oh. Yung iyong inaanak. <laughs> Yung iyong apo.
Nasa simbahan.
Hindi sa ano, Mormons.
Doon sa Mormon siya, naka ano. Pinaanon mga scholar daw eh.
Dami.
Oh, marami. Oh, tapos ito pa, bigas mo, oh.
Ayan.
Oh, ano masasabi mo ngayon?
Salamat sa biyaya na pinagkaloob. Naway pagpalain lalo, lalo sila. Kayo.
Ayan, nakakaano ng...
Diba? Tama ni Ate Marisa. <laughs> Patingin naman ating daliri. <laughs> Hindi na wala ang ating daliri.
Naglalaba na siya.
Naglalaba ka na? Di ayos na.
Naglalaba tapos.
Ay, di tuwan-tuwa na pati yung mga kapitbahay mo. Oo. Ang laki na ni Ate Marisa.
Pati naman kay pila niya, pinadala pati ng damit siya.
Pinadalan ka na ng mga kaklase mo. Nakilala ka na ngayon ng kaklase mo. Ah. Dati hindi. <laughs> Ay, Kuya Pang. Oh. Kuya Pang, masasabi mo, Kuya Pang?
Maraming salamat po, Ate Divina, sa pinadala po ninyo. Sana po ipagpalain kayo lagi. At ito po, oh. Na ito po naman, naalagaan ko mabuti ang aking asawa. Ah, hindi ko na po siya mahal, gusto na lalo. <laughs> Kaya, ayan,
<laughs> Balita ko, nagtatampo na raw kayo sa akin at hindi ako nakakapasyal ay.
Hindi, <laughs> hindi naman. Lagi na lang busy.
<laughs>
Pero nagkikita naman tayo sa daan nung ano.
Kauwi ko lang ulit, galing akong Bicol. Isang buwan na halos ako sa Bicol.
Sabi ko, ayan, ayan mo. Hindi, sabi niya, sa Pipesta, pupunta kami.
Punta kayo sa bahay.
Eh, sabi ko, sige, sige, pupunta tayo. Para makaano ng kuwan. Kaya, ayan.
Anong timbang mo na ngayon?
Aywan ko, nung nakaraan niyan ay 70.
Nag-75.
74! <laughs> Oh, ang bigat.
Sabi ko,
Exercise, exercise ka.
wala na Wala naman ang sakit sa kanya loob ng tiyan.
Sa umaga, mag-jogging ka.
Sa umaga, naglalakad.
Karirigo lang niya ng isang araw.
Ayan po, lumubo na si Ate Marisa, oh. Ang laki.
Ano ng kuwan eh.
Jumbo na. <laughs> <laughs> Doble na nangita.
Laki mo braso.
Wala nang ano mo yan.
<laughs> Hindi, mataba naman lahat eh. Pati naman na ano katawan eh.
Kailangan tumaba
Sabi na ano,
Para si Malo
Hmm.
hiyang na hiyang sa kanya yung ano kasi di ba may gamot tapos ay nakakapahinga tapos medyo nakakagalaw na siya ng maayos.
Hmm. Mm. Ah.
Atok, pahiram ako ng salaan.
Hindi na siya ano ng kuwan.
Ano sabi ng doktor?
Ayos naman.
Hmm.
Ano siya di siyempre magpapa-check up.
Yan.
Oo.
Nahatid ko na lang tapos tumutuloy noon sa PAMI. Pero minsan siya na nagpapagamot ng kanya. Yung hinayaan ko na mag-tricycle na lang.
Basta tuloy-tuloy lang para
Yung para ano nakikita doon ni nung ano nung nurse.
Mm.
Ay maano ka na ah.
Oo, ayos na.
Maano nang kuwan. Sabi niya, magaling ka palang ano ah, mag-intindi. At nakikita niya yung
Ano?
Upo ikaw, hindi ka mahirapan.
marami natutuwa sa kanya eh. Sabi niya, ayun, nag-ano ka na ng kuwan.
Ay, oo, biruin mo.
Minsan nagsosolo siyang magpagamot. Hinahatid ko na lang.
Anong sabi sa'yo ng doktor nung in-interview ka?
May ginawa kayo magaling na.
Mahigit magaling na.
Oo nga naman, ate mo.
Siya nakakaano eh.
Laking ano eh.
Balita ko, pipiesta dito, balita ko maghahanda kayo ay.
Eh. <laughs>
Ha?
Titignan siguro kung ano ng kuwan.
<laughs> Huwag na maghanda kung wala namang ihahanda. Kung utangin pa, hindi naman kasi no. Mamiyesta na lang kayo.
Oo nga, ano no.
Kaya,
<clears throat> Sabi, mamimiyesta na lang.
Kasi mamiyesta lang kayo sa bahay.
Pupunta tayo doon sa ano.
Mm. Si ano, anong pagpasok nito, anong year na? First year na?
Grade 8.
Ay, grade 8 na.
Grade 8 na. Mm.
yung ate mo.
Oo. Parehas sila.
Ay, oo nga pala, magkasabay kayo.
Magkapad parehas grade 8 na.
Grade 8 na yan. Yung dalawa.
Saan kayo napasok? Sa public? Bagong po? Public.
Sa public na.
Ah, wala pala sa bagong po ako na. Grade 6 lang sa public.
Di kaya sila, nahatid ko na lang sa umaga, tapos nagba-tricycle na lang pauwi.
Mm.
At saka marami natutot yan eh, para daw kambal.
Mm. Kuya Tok!
Kaya nakakaano.
Halika! Halika dito.
Kaya sabi
Kausapin muna kita.
Dito ka na mabilis.
Huwag kang mahiya.
Halika dito! Dito ka!
Hindi kasali din din eh.
Ay, hindi kita bibigyan dito, oh. Ang dami nito. Sige ka.
Ang dami nga.
kami papunta
Halika dito.
Halika din, halika anak.
kami PAMI.
Din eh, napapaya
Kailan?
Ngayon.
din yan eh.
Kasi nagpa-check kami.
Si Kuya Tok, Ate Divina, oh, mataba rin si Kuya Tok, oh.
Yung aking pamangkin
Tingnan natin, oh.
Ata.
ni ano.
Oh. Ano masasabi mo kay Ate Divina? Ang daming dalang pasalubong.
Salamat ho, Ate Divina, sa iyong mga biyayang ibinigay.
Mm. Oh.
Sana pagpalain kayo ng Diyos.
Mm. Yan, oh. Galing na po yan si Kuya Atok din. Dalawa ni Ate Marisa.
Ay, mga kasama, magpapacheck ay yung pamibili ng gamit, eh,
Ah. Taba rin ni Kuya Atok. Ano, may damit ka pa? Ha? Ha?
Sira na yung iba.
Si Rana? O, bibigyan uli kita. Meron pa akong bibili tayo sa ano pag ako nagkapera.
Are, tubal. Tubal na rin damit mong are, lagi suot.
Pag ako nagkapera, bibilhin uli kita ng damit. Oh, oh, kaya nga, luma na uli yung binigay ko ay, oh.
Damit mo yata din yan eh. Lagi suot niya. Nalinin na itong dalawang ito, oh.
Uh-huh. Si nanay, oh, mataba na rin si nanay. Ano nay, ano masasabi niyo, nay?
Ay, Ano, maraming salamat at kami hindi mo nalilimutan.
Ha? Mm. Oh, siyempre hindi ko kayo nalilimutan. Naalala ko lang kayo, masyado lang busy.
Kahit ano.
Tapos ang
Oo.
Marami tayong inaabya din, no?
iniintay na lang yung sapatos.
Ay, ako'y araw-araw din nagtitinda ng walis eh.
Ayan. Ay, huwag kayong titigil sa pagtitinda.
Kaya oo, hindi nga.
Kung ano yung gawa nyo dati, yun pa rin.
Mm.
Oh.
Ay, pati wala kang ano eh.
Kaya nakakaano ng kwan.
Ayan po mga kababayan.
Hindi ako siya ng
Sabi ni binata na oh.
Ate Marisa,
pasay.
Ah.
meron pa sukli.
Ah.
Ah. Oh, yan.
<laughs>
Magkano yung sukli?
22.
Oh, ito pa, yung buo. Kwentahin mo.
Ah.
Magpasalamat ka sa Ate Divina.
Salamat.
Yan po yung sukli lahat. Binigay na po natin lahat.
<laughs> Ayan, yan.
Nagpagas din po kami, Ate Divina. Halagang 200 yung pinagas namin.
2004.
Yun pa yung sukli.
Kaya
22.
Ah,
nakakatuwa naman, no, ayan.
Ah, salamat niya ako dyan sa aking anak.
ayan.
Kaya akala ko yan
Yan yung
<laughs>
eh, mababawian na ng buhay eh.
pumbigas eh ano. 2.5 po yan, no? Yan. O, di ba? Dami.
Laking pasasalamat sa iyo.
Ah, maraming maraming salamat po, Ate Divina, no?
Sa inyo, Ate Divina.
Yeah.
O, huwag kayong magtatampo pag hindi ako nakakarating, ha?
Hindi.
<laughs>
Balita ko, nagtatampo ka na eh.
Hindi ah.
Ha?
Hindi, inaano niya ako, sabi niya sa kanya, yan ay
Balita ko, nagtatampo ka na eh.
Hindi ako nagtatampo.
pupunta rito at magpipiesta.
Sabi ata ng mga kapitbahay, nalimutan ko na ikaw eh.
Yun ang sekreto, inaalam na ninyo.
Ganun ba sinasabi ng kapitbahay?
Hindi.
Ha?
Hindi naman.
Ah, akala ko ganun ang sinasabi ng mga nakapalibot diyan ay.
<laughs>
Kaya nakakaano ng
<laughs> Hindi ko kayo nalilimutan. Basta sabi ko nga, pag may blessing na para sa inyo, mapupunta sa inyo, hindi mapupunta sa akin.
Talaga lang wala. Mm.
Na? Kaya maraming maraming po salamat kay Ate Divina.
Mm.
Ito po yung pinaka main sponsor ni Ate Divina.
Surprise eh.
Oh, surprise!
ay, kaya, yun kasi,
<laughs>
At syempre, doon po sa mga tumulong sa kanila nung una pa man, sa bahay, sa lahat-lahat, sa mga grocery, kung ano-ano pa. Maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo maisa-isa kasi ang dami nyo pong tumulong dito sa pamilyang ito noon pa man, no?
kaya na, ano, nakita naman yung improvement sa kanya na walang bumitaw na kaano.
Napakarami po ninyo. Hindi ko na po maisa-isa. Alam nyo naman po kung sino kayo, kung sino yung tumulong kayo na Ate Marisa. Kayo po ay lubos kong pinasasalamatan sa inyo pong mga tulong, no?
Ay, magaling at hindi nagtapos ang ano dito. Yung pala yung mga nagsisisayaw.
Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Pati ka pa.
Ayan. Ito pong blessing na ito ay galing po ngayon kay Ate Divina.
Ang ganda pinagbiling dito. Kakahiya.
Maraming maraming salamat po. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Sabi mo, nanay?
Hindi ko kalain na ang aking anak ay makakaligtas pa. Kung hindi mo gawa. Mabutit naligaw ka dito sa amin. Kahit ako'y lagi wala. Pasasalamat kita. Ang aking anak ay bumalik sa dati.
Baka naman kayo wala. Baka
Dalawa, di ba?
Isang ligaw, isang nakatali.
Kaya
Takot-takot ang hirap ko noon talaga. Iniiwan-iwanan ko mga yung kahit daw ako, karaos lang.
Man.
Pero ngayon,
Ngayon, hindi na.
Kaya pasalamat tayo kay Lord, no?
Awa naman.
May mga taong ginamit na tumulong sa inyo.
Kaya yun eh, hindi ko na ano eh.
Si nanay hindi po napigilan yung kanyang pagluha. Oh. Kanina patay po yung video ko, bigla pong lumuha.
Mabuti ako hindi mo narinig hindi mo ko
May awa po ang Panginoon, nanay, no? Basta kung ano lang yung hanap buhay nyo, tuloy-tuloy lang, ha?
Oh, may isang araw nangayos din ako dyan.
Tuloy-tuloy lang. Huwag niyo tigil yung ano, yung pagtatrabaho nyo.
Umano ko sa bundok at kami kumuha ng langka.
Hangga't kaya nyo, tuloy-tuloy lang.
Langka at saka yan, niyog. Ulam, pag-uulam.
Yan.
Ay nako, ano na lang pagkaloob ninyo.
Yan, si nanay.
Ako naman ay ayos lang.
Bayan, ano, at si nanay hindi po napigilan yung kanyang pagluha, pag-iyak dahil yung naranasan niya dati, nahirap, naalala niya, tapos ngayon gumaling na nga, kaya napaiyak siya, ano.
Taba na aking ano. Kaya kahit ano, hindi ko yung ano eh.
At yun, yan, kaya nga, ayan, oh.
Kahit di pa tamad-tamad pag minsan.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong, ano.
Nailigpit. Mabukasa.
Unang-una po sa Panginoon, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng tumulong. Maraming maraming salamat po. At ngayon po kay Ate Divina.
Maraming maraming salamat kay Ate Divina kahit hindi namin kita sa personal.
Maraming salamat po. Malay nyo, umuwi si Ate Divina dito, bisitahin kayo. No. Ayan. At kami rin po ay uuwi na, mga kababayan. Gabi na po. At kagigising ko lang po kanina kasi puyat po ako.
Pasensya na kayo kung ano
Galing po ako sa biyahe.
hindi naman sa akin nagmamakaawa sa inyo mag-asawa.
Kanina lang po akong ano.
Talagang hindi ko napigilan ang aking ano.
Okay lang yun ay. Ayan eh, napaiyak talaga oh. Ayan, maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Pauwi na po kami, ano. Ayan, kahit po talaga dilim na, gabi na, talaga dinala po natin yung ating pagtulong galing kay Ate Divina, no? Thank you so much po muli, Ate Divina. Sana po huwag po kayo magbago, ano, huwag po, para mas marami pa po tayo matulungan. Ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagtulong kay na Ate Marisa, sa pamilya ni Nanay Andang, ang pamilya ni na Ate Marisa. Maraming salamat po. No, shout out po kay ano, sa inyo pong lahat dyan, sa mga OFW, shout out po. Kay Ate Lerma Tanaka, shout out po. Ate Berto Suman, Mamulto ako, Miss Formosa, shout out po. Ate Bepri, shout out sa iyo. Sino pa ba? Marami pa, no? Sa mga kay Maring Sultan Kudarat, shout out. Mambeng, thank you so much ha. Salamat. Shout out sa iyo, Mambeng. At sino pa ba? Sa mga super chatter natin, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Siyempre, kay Kuya Val Santos Matuba, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, maraming salamat din po. No? Shout out po sa inyo. At sa lahat po ng OFW, lagi po kayo mag-iingat, no? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Maraming maraming salamat and God bless. Uuwi na po kami. Bye bye po.